So, ayun guys, quick update lang tayo sa SB19, ano. So, ayun nga, kahapon nga, ano, sa Pilipinas and I think madaling araw o anong oras sa Amerika, so sa Los Angeles. So, ayun nga, yung concert nga ng SB19, ano, sa LA is sold out nga, no, within 5 minutes, no. So, marami ngang fans nung nagdemand na sana sa mas malaking venue na or mayroong dito, ano, kasi nga within 5 minutes is naubos agad yung ticket. And ayun nga, no, last 2023 doon din sila nag-concert, ano. So bago na sold out yung ticket is 88 days. So compare sa ngayon, 5 minutes lang na sold out yung ticket. So makita mo talaga yung difference na talagang yung SB19 is lumalaki na talaga yung family nung 18, ano, yung mga 18 sa ibang bansa. So ayun, and marami pa naman silang ibang bansa na pupuntahan sa US, ano. So abangan natin and sana ipag-pray natin na sana ma-sold out din katulad nung nangyari sa LA, ano. So ayun, congratulations sa 18 and syempre sa SB19, ano, dahil makikita talaga natin na lumalawak na talaga yung 18 sa iba't ibang bansa. And syempre, kaabang-abang talaga ito ngayon dahil nakaka-excited, ano, dahil last 2023 pa yung kanilang perform doon sa US. So, and mas marami din silang bansa ngayon na pupuntahan, ano. So, ayun, and abangan natin sila din sa March 21 para sa Beans, no, doon sa Passion. So, yun lang. Thank